Lagi na lang sila walang pera. Kung pwede lang ibenta yung mga magulang, binenta ko na sila para magkapera ako.
Uy, Vince, huwag kang magsalita ng ganyan sa magulang mo. Magulang mo pa rin yun.
Ay, Vince, tatanungin kita. Kung papipiliin ka, anong pipiliin mo? Pera o pamilya?
Ako? Pera ang pipiliin ko. Aanuhin ko naman yung pamilya na yan kung wala naman pera. Tulad ko, may pamilya nga ako, pero di ko naman mabili yung mga gusto ko kasi wala kaming pera.
Vince, dapat pamilya piliin mo. Kasi ang pera, madali lang kitain yan at palitan. Pero ang pamilya, kapag nawala yan, di mo na mapapalitan.
Tama sa Enchong, Vince.
Nasasabi niyo lang yan kasi may mga pera kayo. Pero kung kayo yung nasa kalagayan ko, malamang pera din yung pipiliin nyo. Uy! Ang daming pera! Nay! Tay! Ito Isko! Asan po kayo? Ang dami na natin pera, mayaman na po tayo! Uy! Meron pa dito! Ang daming pera! Mayaman na kami! Yeah! <laughs> Baka kanina pa nag-aantay sa akin yung mga yun. Siguro okay na to. Pagkain lang naman bibili namin eh.
Enchong, darating pa kayo si Vince? Ay na pa tayo dito eh. Tignan mo, inabutan na tayo ng ulan.
Oo, Kuya Nico, pupunta yun. Sabi niya, dito daw tayo magantay. Kukuha lang daw siya ng pera. Kaya magantay na lang tayo dito. Huwag ka na mainip dyan.
Tagal kasi.
Oh, huwag na nga kayo magtalo dyan. Ayan na si Vince, oh.
Uy mga tol, pasensya na kaya ako, natagalan ako. Kumuha pa kasi ang pera eh. Ano, tara na, saan tayo?
Dito na lang tayo sa convenience store.
O sige, tara na.
Tara!
Tara, tara.
O ano, okay na ba yung mga pinamili niyo?
Oo, Vince, maraming salamat sa'yo ah.
Wala yun. O ito, nag-1,000 pa kayo.
Ayun no!
Ah.
Salamat dito, Vince ah.
Salamat, Vince. Ang bait mo talaga.
Salamat, Vince.
Wala yun. O ano, tara na.
Tara.
Tara, Chong. Ligo pa tayo.
Ayun!
O paano mga tol? Uwi muna ako ah. Magpapahinga lang ako. Bukas na lang ulit tayo magkita-kita.
Sige, Vince. Siya nga pala, Vince. Maraming salamat dito. Bukas ulit, libre mo kami ah.
Oo, lagi naman eh. Sige na, dito na ako.
Sige, Vince.
Salamat.
Tara.
Sige, ingat. Uy, ang dami na naman pera. Ayos. Mayaman na talaga ako. Ang sarap. Easy money.
Enchong, Nico, ang daming pera ni Vince, ano? Di ba kayo nagtataka kung saan galing yung pera niya?
Kaya nga eh. Nakakapagtaka nga eh. Pero hayaan mo na. Importante, nililibre niya tayo.
Tama si Kuya Nico. Tara na, uwi na tayo.
Tara.
Tara.
Uy, Chong, ano sila?
Wala pa nga eh. Kanina pa nga ako naghihintay rito eh.
Sige, antayin na lang natin sila.
Sige.
Uy, Vince! Ganda niya cellphone mo ah.
Oo, Chong. Kabibili ko lang. iPhone 15 Pro Max fully paid.
Sana all, ang ganda ng cellphone.
Wala, Chong. Ganun talaga. Barya nga lang saan yung pinambili ko dito eh.
Sana all, mayaman.
Sayang, Nico. Hindi tayo pinalaro.
Kaya nga eh. Porkit wala lang tayo sapatos, hindi na tayo sinali.
Hayaan mo na. Tumambay na lang muna tayo sa kubo.
Mas mabuti pa nga. Nakaka-bad trip ano, Kevin?
Oh, Kuya Nico, Kuya Kevin, saan kayo galing?
Galing kaming court. Nakaka-bad trip nga eh. Hindi kami sinali porkit wala kaming sapatos.
Ayun lang ba? Eh di tara, bumili tayo ng mga sapatos nyo.
Talaga ba, Vince? Bibili mo kami ng sapatos?
Oo, bibili ko kayo. Dahil okay na happy yung mga kaibigan ko.
Yun! Ang bait mo talaga, Vince. Salamat ah.
Wala yun, Kuya Nico. O ano, tara na, baka masaraduhan pa tayo ng sapatos sa baba.
Tara, tara.
Sige, tara. Vince, maraming salamat dito ah.
Kaya nga, Vince.
Wala yan. O ano, okay na ba kayo dyan sa mga binili nyo?
Oo, okay na kami rito.
O ano, tara na, baka abutin pa tayo ng ulan.
Sige, tara. Thank you talaga ah.
Vince, maraming salamat ah sa binili mo para sa amin.
Oo nga, Vince. Maraming salamat dito ah.
Salamat, Vince, ha.
Wala yun mga tol. Basta maging masaya kayo. Masaya na rin ako dun.
Salamat ulit dito, Vince ah. O paano, Vince? Diyan ka muna ah. Maglalaro na kami sa court. Tsaka ipagyayabang na rin namin yung binili mo sapatos sa amin.
Oo nga, Vince. Para mapakita na rin namin sa kanila na may sapatos kami.
Sige mga kuya, ingat kayo ah.
Maraming salamat, Vince. Paano, Vince? Tara na.
Salamat, Vince, ha.
Sige, ingat.
Vince, maraming salamat ulit ah. Siya nga pala, pwede ba ako magtanong sa'yo, Vince?
Oo, Chong, pwede naman. Ano ba itatanong mo?
Eh, Vince, palagi ka kasi maraming pera eh. Pwede ba malaman kung saan nagagaling yung pera mo? Pero kung di pwede, okay lang naman.
Gusto mo ba talaga malaman, Chong?
Oo, sana, Vince, kung pwede.
O sige, tara. Sumama ka sa akin.
Talaga, Vince?
Oo, tara. Sumunod ka.
Sige.
Chong, alam mo ba? Kada binubuksan ko yung bahay ko, lagi na lang may nakakalat na pera. Di ko nga alam kung saan nanggagaling yun eh.
Vince, pinagtitripan mo lang yata ako eh.
Hindi, Chong. Totoo yung sinasabi ko.
Sige, tignan natin.
Sige, tara. Chong, excited ka na ba?
Oo, Vince, excited na ako makakita ng maraming pera.
O sige, Chong. Ito na.
Vince, sana totoo yung sinasabi mo.
Ito yun, Chong. Manood ka. Oh, ito na. 1, 2, 3. Wala. Chong, dapat meron yun eh. Wait lang nga.
Vince, pinagtitripan mo lang yata ako eh.
Chong, dapat meron talaga yun eh. Tara, labas muna tayo. Ulitin natin.
Sige, Vince.
Chong, wait lang ah. Magantay tayo kahit mga 5 minutes.
Sige. Uy, Vince, 5 minutes na.
Tara, Chong. Tignan na ulit natin.
Sige.
Chong, sigurado na ako. Madami ng pera yan.
Sige.
O, eto na, Chong ah. 1, 2, 3. O, di ba? Ang dami.
Wow! Wala! Aray ko!
Anong wala? Ay, wala nga.
Vince, pinagtitripan mo naman ako eh. Okay lang naman sa akin kung hindi mo sabihin kung saan nanggagaling yung pera mo. Pero wag mo naman ako pagtripan.
Chong, hindi kita pinagtitripan. Ganun lang talaga yung ginagawa ko. Tapos nagkakapera ako ng marami.
Ay nako, Vince. Stereo ka. O paano? Dito na ako ah. Maraming salamat pala sa sapatos mo.
Sige, Chong, ingat ka.
Sige, Vince.
Bakit ganun nangyari? Bakit wala lumabas na pera? Mukha tuloy ang sinungaling kay Chong.